Marami sa ating mga kabataan ngayon ay nagkukumahog sa pag-aral, maabot lamang ang kanilang pangarap na karera sa buhay. Sa bilis ng takbo ng panahon, mahihirapan ka talaga kung wala kang sapat na determinasyon at lakas ng loob. Subalit, paano kung ang katawan mo mismo ang animoy pumipigil sa'yo para maabot mo ito? Sabay-sabay nating tunghayan ang kwento ni Rainier Laurenaria, isang twenty-one anyos na binatang nakakaranas ng cerebral palsy. Sinasabing halos isa hanggang dalawang porsyento ng kabuoang populasyon ng Pilipinas o katumbas ng halos isang milyong Pilipino ang nakakaranas ng cerebral palsy. Isang sakit sa utak na apektado ang katawan at kadalasang nag-uumpisa habang ipinagbubuntis o ilang araw matapos mailuwal sa mundo ang isang sanggol.
Cerebral palsy. Cerebral meaning is a brain. Palsy meaning panghihina. So, panghihina dahil naapektuhan yung brain. Yun po yung layman term po doon. Ito po yung isang kondisyon na yung bata, yung sanggol, or yung child ay may problema sa paggalaw. Hindi lang mismo yung sa paggalaw, kundi lahat ng spectrum ng paggalaw. Una, may abnormality siya sa, sa tigas o lambot ng katawan. Sobrang matigas yung katawan or sobrang lambot. Pangalawa, yung may gal-, yung sa abnormality ng galaw, meron mga pitik-pitik siya ng katawan na abnormal. Pangatlo, mer-, pwede rin siyang merong problema sa balanse, sa paglakad, tsaka sa coordination, yung sa galaw, yung sa ganda ng galaw ng movement. And lastly, pwede rin natin makitaan sila ng panghihina. Maluya yung bata from the start. Alam na natin na may problema. Yun po yung sintomas ng sakit na cerebral palsy. In one thousand childbirths, merong two to three ang pwedeng apektado po. Pero hindi siya yung automatic na malala.
Nung nagbuntis ako sa kanya, madalas sumakit yung tiyan ko. Hindi ko naman alam na buntis ako noon eh.
Kung kunyari po yung sanggol nasa sinapupunan, kung may nakaapekto po dun sa development ng brain na napaka-sensitive po habang nasa tiyan pa during the first trimester, maaari po maapektuhan yung paggalaw ng bata na ito na yung magko-cause po ng mga sintomas ng cerebral palsy.
Ang sakit ko talaga noon eh, tonsillitis. Automatic, may lagnat ako. Hindi ako makagalaw no, mataas ang lagnat ko, nakahiga ako palagi. Iinom ako. Palaging iniinom ko noon, Alaxan, amoxicillin. Palagi yan, sabay yan iniinom ko. So nung may nanganak sa kapitbahay mi, may nanganak doon, hilot din.
Tinawag ko yung, ano, yung manghihilot. Sabi ko, pwede mo akong tingnan. Sabi ko kasi, ah, halos dalawang buwan na akong nakahiga. Sabi niya, may nakapa siya. Sabi niya, buntis ka. Nung nalaman kong buntis ako, kinaumagahan pumunta ako ng center. Pagpunta ko ng center, sabi sa akin ng midwife, Rina, buntis ka. Sabi niya sa akin ng midwife, bawal ko uminom ng gamot. Sabi ko, uminom na ako ng uminom ng gamot. Ko na nalaman na five months na yung tiyan ko kasi gumalaw na siya eh. Akala ko talaga normal eh. Kasi normal ko siyang ipinanganak eh. After five days, five days na ipinanganak ko siya, may lagnat siya. Sabi kong ganun. Di tinawag ko yung, ah, yung uso sa amin dito, yung ah, manghihilot, yung manggagamot. Sabi ko, patingnan ko siya, ba't siya linagnat?
So kunyari nakalabas na ng maayos yung bata, habang sanggol pa lang siya, habang infant, batang-bata, kung kunyari doon siya, uh, God forbid na aksidente o kaya nagkasakit, nagka-virus, nagka-bacterial infection, nagka-meningitis, lahat po yun pwede makadamage dun sa brain. Kung kunyari tayo ay uh, merong isang kapamilya or kilala na merong disability, kakaibang way na nahihirapan sila sa buhay, like kunyari cerebral palsy, nahihirapan gumalaw, i-accept natin, ibuhos pa rin natin yung ating pagmamahal sa kanila, and i-preserve kung ano man yung mga kaya nilang gawin. Don't lose hope kasi nakakagalaw pa rin naman, nakakasalita, nakakaisip, di ba? Assuming na wala silang mga ibang sakit na kasama. So, ibuhos lang ang pagmamahal, uh, yung acceptance, andyan lang po. Yung pagmamahal ng magulang, I don't think may ibang makakatapat po doon. So, yun na lang din yung pangamba natin eh.
Bait ng mga kaklase niya. Ah, kasi yun ang itinuro sa amin ng S I S P, na kailangan ilabas ko yung bata para pagdating ng araw hindi siya mabuli. So hindi siya binuli ng, mahal siya ng mga kaklase niya kasi ah, sila ang umaagapay pag wala ako. Lalo na pagdating ng grade four na, na naglilipat-lipat, sila ang tumutulak ng wheelchair sila. Kaya ah, love na love sila siya ng mga teacher niya, eh, elementary. Kasi sabi nga ng teacher, ah, matalino siya. So ang pang ano lang niya, mm, nakakasulat siya pero diin.
Kumusta naman siya, may mga kaibigan ba siya, may nagugustuhan ba siya?
Meron siguro kasi may ano to, may kachat. Oh, palagi siyang may kachat. Tapos yung mga, daig pa niya ako, mga teacher namin ah, dati, kachat niya. Tapos yung mga, so mga ka-sister namin sa simbahan, kachat niya. Ako hindi ko Ka-friend, pero siya, lahat friend niya. Nababasa ko na lang. Ah, magaling siya mag, ano, makipag-usap sa cellphone. Tinuring ko siyang normal. Hindi ko siya tinuring na special. Lahat ng mga anak ko, lima yan. Hindi ko siya itinuring na special child. Normal lahat yan. Pagtrato ko sa mga anak ko, sa panganay hanggang bunso, pinapagalitan ko siya, pinapagalitan ko siya. Pag nag-aaway sila ng bunso, pinapagalitan ko siya as in kuya. Sinasabihan ko, ikaw ang kuya. Ah, isang beses lang na sinabihan siya ng pilay. Sabi niya, Mama, sinabihan ako ng pilay. Sabi ko, anong sabi mo? Sabi niya, wala, natawa lang ako. Kasi bukas na ang isip niya. Normal siya, pinalaki ko siyang ganyan siya. Tanggap niya sa sarili niya. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Ito ang una-unang tatanggapin ni God sa taas. Kasi alam ko, ibinigay niya ito sa amin na, ibinigay ito sa amin na kaya mi.
Bukod sa suporta ng mga magulang, malaki rin ang tulong na naibibigay ng mga non-government organizations na ang layunin ay tumulong at tumugon sa mga pangangailangan ng mga may sakit na cerebral palsy, tulad na lamang ng Cerebral Palsy Foundation sa Sorsogon City.
Nag-start kami ng mga parents na nakita namin na parang ang dami-dami na naming numbers of ano, palsy. So sabi namin sa mga sabi ko sa mga parents, ano kaya kung gumawa tayo ng association para naman ma-recognize kayo at yung mga karapatan ng mga anak niyo ma-recognize ng L G U at hindi tayo pinapabayaan. Noon, na may mga bata kasi na tinatago ng mga nanay. Tapos ang gusto din namin na makapag-aral sila, kahit na may ganun silang karamdaman, makapag-aral sila at ma-accept sila sa society.
Katulad na lamang ni Rainier na naaasahan sa kanilang bahay. Libangan niya rin ang manood ng telebisyon at kumanta. Naibahagi rin ni Rainier na minsan niya ring pinangarap ang maging pulis. Mapalad si Rainier dahil ni minsan ay hindi ito nakaranas ng mga pangungutya mula sa kanyang mga kaibigan. Ito ay dahil na rin sa labis na pagmamahal sa kanya ng kanyang mga magulang na hindi siya tinuring na pasanin mula noong siya ay bata pa.
Mm.
Um, ma, ma,
<laughs> Aram ko man ito.
Dahil sa nakakaantig na kwento ni Rainier at sa mga ipinamalas nitong tibay na loob, isang surpresang pamasko ang inihanda ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co para sa mahigit dalawampung kabataan mula sa Cerebral Palsy Foundation sa Sorsogon City. Kung ano ang sumunod na kaganapan, abangan sa ating Part two Christmas Special.